Uh, punta muna tayong bayan at mamili ng ating ano, na pangangailangan gaya ng mga sisiw at paninda natin. So let's see. Yep. Ayan ang may bisita. Ito. Let's see. Pa-jersey pa tayo. Walang magdadala eh. Guys, dito na ako sa bundok. Lilipat tayo ng tricycle. Ayan. At hinihintay ko lang ang kasama ko, utol ko. Ito yung baliti. Laki baliti. Tagal na ito. Hinihintay ko lang utol ko yun. Oh. Yan, ayan. Hintay. Guys. Ito. Highway palabas yan. So, ito, may ring pa sila dito. Praktisan nila mga bata para lalo lumakas. Ano. Go, let's go. Shoot, shoot. Tira. Be? <laughs> Eh. Hindi, pang rin na ano, suporta. Para hindi na sila alis. Oh. Yan guys, alis na kami.
Susyo,
Ako na yun. Ito. Ah. Nasa bag. Sa bag. Yung bulsa na hulog na. Let's go, let's go, let's go. Ah, sa bayan. Kalbo na mga parang bundukin. Uh, palabas na sa ano.
kay Ali to ang ticket ale.
Oo. Tol Jeric. Naroba sanda.
Asa na? Ah, dyan mamaw?
Oo, oh, hindi ko na mo balik.
Ay, ito gali to alin?
Oo.
Ya, buto.
Buwan oh, ito madaw isang buwan ron lang ate ate to. Ito yung packet sa mabaho, guys.
Mga duro na gali ba? Ito gali na ngayon?
Oo.
Ay, di ba magbalik, Mayo?
Ah, ito yung tinatawag na mabaho road.
Ayun guys, malapit na tayo sa bayan. Ayan. Malapit-lapit pa lang kami, hindi malapit. Guys, dito na talaga mismo ang bayan. Ayan, ito yung palengke. Ah, ito tayo. Ito, sige, diretso tol. Ito ang pag may garahe, ano to, sa likod niya, kay sa ano ha, tinapayan. Sige, diretso to. Loading and loading. Lugar ba ng kano karan? That's diyan, diyan ra parada no, ayun gamara to. Oy, kaibigan. Ano, tricycle. Oh. Up. Ah, dito na. Bayan ng Mansalay. Palengke ng bayan ng Mansalay. Ano? Sayote, patatas, ha? Saan pa meron na?
Lima? Limang kaya.
Dito sa...
Yung ganito.
Ah, malaki-laki naman masyado. Liit-liit. Magkano tong malaki na to? Parang pwede to sa manok mo. Itong pul manok na pang para to, mabilis siya tumulo.
Ano pong ilalagay yahay? Mm, alin po yan pula?
Ito. Ah, magkano to?
Saglit lang yan.
Ito pala may blue. Magkano to?
Yan, medyo maliit-liit po siya.
Ah, pwede ito sa mga sibuyas.
Yan ay seventy.
Wala nang bawas.
Awan ko lang po kung kung bawasan.
Ito na yun. May bawas. Tsaka yung malaki.
Itong red po.
Ah, guys, ito na bili natin. Yan. Ay, hindi ito kasama. Yan lang. At para hindi makalat. Yan. Sige po.
Hmm.
Eh, pa-discount daw.
Daanan namin sa bilihan at ayan. Ayan. Dito, sampo-sampo na lang siguro. Sampo. Dusi-dusi. Kulang pa rin. two, four, six, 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 fourteen siguro dyan.
twelve, fourteen.
Hmm.
Dito.
Pag ganun din, fourteen din.
fourteen. Bali, fifty.
Kahit dose lang yan dyan. two, four, six, eight, ten, twelve,
ten, two,
four, up. Ano yung isa? Hindi pa tayo.
eight,
two, four, six, eight, ten.
twelve, two, six, eight, twelve,
eight, ten pa lang. twelve, twelve, ten pa lang yan.
eleven.
eleven. Walang paman. Okay na. Naka, nabilang na namin. Pili na namin. Tingi muna dahil magde-dispose din kami ng ano eh. Ito, magde-dispose din kami ng ilang araw, linggo or ilang araw. Kami sisibat na. Ayun, ang service namin na hiniram sa bayaw. Na rin kami. Init. Sobrang init na talaga panahon. Nandito tayo sa bayan ng Mansalay. Na kami. Ayan.
Dito ni mabilutan ko din mo ano ya.
Diyan ako magasabak. Pa, so, masulod na ako. Ayan, guys. Okay. Sige, sabag dyan. Di man mag anong itikaran.
Itong isang ano, o dyan o, tanan.
Diyan, Itong isot, ano to, tol, bakal mo to, ya, ho? Gimbal ko eh.
Oo, bayad to.
Ah, uh, sige.
Sorry.
Ayan, guys, uwi na kami.
twenty-five? Hindi kita na naman doon.
Let's G.
Nang sinara may pagkaon do sanda. Tapos ang pagpakalran. Kaya mo ang
Ayun guys. Uwi na, pauwi na pa ulit. At ating bibidyo na yung pababa naman ng Mabaho. Guys, pababa na naman ng Mabaho. Yan o, pauwi na kami. Yan. Mabaho Road. Yan o, ang daming sasakyan. Malapit-lapit na guys. Hindi ka taga Oriental Mindoro pag hindi mo alam ang barangay, ang road Mabaho. Ayan. Or parang bitukang manok. Ayan. Ano?
Ang manok.
Ay.
Ang mahilo lang ro mo naman ano.
Ayan. So dadalhin pa dun manok sa puro puro na yun. So dalhin muna natin. Ayan mga tol. May motor mo?
Oo. Ito ya.
Sige. Patid muna natin doon guys. Yung guys, dito na ako sa ano. At naalpasan na namin juhan, ano. Basta na naman dito, si another season na naman, another fifty. Ayan. Kunti lang tingnan pero fifty-one na yan guys.
Cute.
So hanggang dito na lang. At uwi na tayo. Please subscribe, Barikis. I'm out.